Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Maraming dahilan pala ang actress na si Bea Alonzo kung bakit hindi niya ipopromote ang pelikulang one five two one The Movie na ipalalabas na sa October two dito sa Pilipinas. Isa na nga riyan ang napakaraming sablay ng producer ng pelikula. Sa Showbiz Update YouTube channel ni Ogie Diaz at Loy kasama si Jegs ay naibalita nilang tila hindi na popromote o nababanggit man lang ni Bea na may pelikula siyang ipalalabas na sa susunod na buwan. Kaya't nanawagan sila sa aktres na bukas ang kanilang Y T para sa panig nito at nitong Miyerkules ng hapon ay kinuwento ni Ogie na nakausap niya ang staff ni Bea tungkol dito. Hinding-hindi raw makakalimutan ni Bea ang one five two one dito sa pelikula siya nakaranas ng mga kaiba na hindi niya naranasan sa ibang production outfit, bungad ni Ogie. Ano yun, Nay? Gaya ng tanong ni Loy. Yung hotel room ni Bea sa Palawan sinagot ng producer. Pero yung hotel room ng kanyang team o yung Bea team ay hindi sinagot. So ang sumagot ay si Bea, pahayag ng content creator at kilalang talent manager. Nabanggit din na ang tent na nagsisilbing holding area ng mga artista habang naghihintay ng take ay walang aircon at nilagyan lang daw ito ng ilang araw bago matapos ang shooting. Sa gubat kasi ang location ng shoot kaya naglagay ng tent doon. Kaysa bumalik pa ng hotel, ipinakita sa video na naglalakad sa maraming talahib si Bea habang pinapayungan ng marshal. At na-injure pa yung director na si Michael Barder kasi hindi safe patungong location, ang diin ni Ogie. Nagtatakong tanong ni Jegs, paanong hindi safe e gubat yun? So ingat ka talaga sa paglalakad doon. May point naman si Jegs. Siguro ang kulang dito yung mga nag-a-assist para magsabing huwag po kayong dadaan dito o maghahatid. Kasi kinabisa ang daan o nag-ocular muna yung staff patungo doon sa location. At since nag-ocular sila ay sasamahan nila ang lahat ng artista ron. Eh yung direct- director pa mismo ang nasugatan, kwento pa ni Ogie. Isa pa sa hindi malilimutan ni Bea bilang leading lady ng one five two one The Movie ay siya pa raw mismo ang nagpagawa ng costume niya bilang si Diwata na dapat sana ay sagot ng production. Ito pa, yung director na sugatan na injure rin ng mga talent kasi yung mga itak na ginamit nila ay totoo. Mahihiwa ka nga, sabi pa ni Ogie.
<clears throat> Ha? Oo naman kasi pinangaaway-away nyo yun. Magkakasugatan nga kayo, ang say ni Mama Loi. Say pa ni Mama Loi, bayad naman siguro yung mga talents dyan. Buti nabanggit mo yan, hindi raw bayad ang mga talents. Sinabi pa raw ng producer sa mga talents o dancers, hoy, mag-talent kayo dyan ha, pero walang bayad. Pero magkakaroon kayo ng chance magpa-picture kay Bea. Ang sabi pa raw ng staff ng actress kay Ogie. Natatawang sabi ni Loi, taray, palit picture. Sa pagpapatuloy pa ni Ogie, yung mga hotel rooms na kanilang inistayan, detabo, walang shower. Teka, detabo? Saan ba yan? Kunot noong tanong ni Jegs. Di ba ginanap nga itong shooting sa Palawan? Pero may mga hotel rooms naman daw doon na the shower. Kaso detabo sila. Birong hirit ni Mama Loi, buti na lang hindi sa diigib. Buti na lang hindi sa diigib. Nagkatawanan na lang sila ni Ogie, sila nila Jegs at Mama Loi. Maging ang mga ilaw at kamera ay provided daw ng director at yung mga ilaw na ginamit putyu-putyu at mahihinang klase raw, parang hindi pang shooting. Kaya tanong ni Jegs, so te, pang vlog lang yun no? Ring light, ha ha ha. Tumatawang sabi ni Mama Loi at natawa rin si Ogie. Oo, pang live selling, giit pa ni Tita Jegs. Pati raw mga tubig na inumin ay walang ma-provide ang production para sa talents. Oo, si Bea raw ang nagpamerienda at nagpatubig. At wala raw service para sa talents. Naglalakad sila patungo sa kanilang hotel kahit gabing-gabi na. Balik tanong ni Mama Loi, bakit? Kasi tinanggap ni Bea to begin with. Kaya raw nag-yes si Bea dahil marami nga raw pangako yung producer na hindi naman daw natupad. Pag ganyan nga na, hindi talaga magpo-promote si Bea. Yan ang ating abangan pag yung producer nagpunta rito. To promote the, the movie even without Bea, yun na yun. Pag nagpatawag ng press con yung producer at wala si Bea, yun na. Hindi naman daw magdedemanda ang actress kahit hindi siya nagpromote ng pelikula nila dahil wala raw silang kontrata. Thanks guys for watching and God bless everyone.